Sa loob ng bahay, isang mahigpit na pagbabantay ang naganap.
Uy! Uy!
Oh my God! Sinipa ko palabas.
Oo, bro. May sumisipa. Kuya, may bomba.
Kayamanan yan.
Kuya, kakatapos ko lang mag-session.
Kuya.
Wala. Kuya, mahina yung...
Tawag ko si AC sa confession, di ba?
Kuya, mahina to yung mga ano mo dito, kuya. Nothing will beat me.
Go, go, Will! Go! Pasok na! Pasok na, Will! Pasok na, Will!
Huwag mo ko ilak! Na may amoy!
Huwag mo ko ilak!
Sige, dyan ka, dyan ka.
Will! Hihimatay na!
Madaan!
Dyan.
Uy, masira.
Fairness sa'yo, ah. Grabe yung savings mo dyan.
Kuya, grabe.
Kuya!
Kuya!
Kuya, ilak na yan.
Kala ko, secret room ulit ako.
Caution tape. Asan? Ayun, AZ, sige, pinapayagan na kita na bantay.
Huwag muna dyan.
May warning!
Occupied! Occupied muna to.
Warning!
Occupied.
Caution, caution.
May laman dapat.
Caution, caution, caution.
May laman kasi kawawa yung mga ibang housemate. Baka maano.
Dalawa na.
Sige, pasok ako. Kulong kita dyan. Pasok.
Caution, kuya.
Caution.
Caution tape.